What's up, folks? Ngayong araw nanganak na yung kambing namin. So pupuntahan ko na at papakita ko sa inyo. Maglalakad lang tayo ng malapit. Sa gilid lang ng bahay ng anak yun eh. Kaya saglitan lang yun. Hindi ko alam kung anong oras ng anak yun eh. Para may blatter sana. Hindi, joke lang. Ito yung anak niya, dalawa. Isang itim tsaka isang puti. Parang yin-yang. Alam nyo yung yin-yang? Sa Intsik kasi yun eh. Mukhang bagong panganak lang talaga oh. Kalalabas pa lang. May mga parang sapot-sapot pa sa katawan. Hindi pa tapos linisan ng nanay nila. Hindi pa makatayo. So ibig sabihin kanina lang yan. Naabutan ko kasi yan eh. Na nanganak na. Hindi ko nakita ang paano siya nanganak. Paglipas ng ilang minuto nakakatayo ng isa. Siyempre sumususo na rin. Nahuli siguro yung puti. Hindi pa siya nakatayo eh. So congratulations pala sa kambing namin. It's a boy. Dalawang bulog ang anak niya. Hindi ko lang alam kung sinong tatay niyan. So eto yung isa. Malakas dumede. Yung kwan niya no, tenga niyan puti. Amazing, di ba? Yan oh, ang lakas dumede. Napagod siguro. Napagod sa kakintay lumabas. Hahays! Eto naman yung isa, oh, mahina pa. O hindi ka, umalis ka dyan. Hindi pa siya makatayo. Dito pala siya nanganak ko sa malapit sa basurahan. Medyo maganda yung place na napili niya. Wala naman akong magagawa doon, gusto niya yan eh. Yan, pinipilit niya nang tumayo. Medyo mahina pa siya. Etong isa naman, may pulgas pa sa tenga. Akala ko aso lang yung pinupulgas, pati pala kambing. Yan, bigla siyang nawala. Ito yung mga tupa. Tahimik na kumakain. Sana all. Ito naman yung dalawang bulog. Sila lang yung pinakamalaking bulog. Yung iba maliliit na. So kada hapon nandito sila sa likod. Nagtitipon-tipon. Pag ganito kasi ng hapon eh, andito na sila. Para madali na lang kwan, iyapon. At eto naman si Tingig. Yan. Parang na-stroke lang no. Ewan ko ba't nagtingig naman na yan. Hindi naman dati ganyan yan eh. So eto yung dalawa oh. Dalawang tirong. Naglalambingan yan. Akala nyo nag-aaway. Ganyan sila maglambingan. Mamaya tatakbo na yung puti. Malaki yung kambing eh. Hindi niya kakayanin yan. Kailangan niya ng himala para mapatras yan. O, ganyan katapang yan. Talagang babanggain niya yan. Kaso ayaw ng puti. Hindi niya kaya eh. So balik tayo dito sa kwan ng anak. Medyo makulit pa tong isa. Ginagawang pangkamot yung tali. Itatali ko na to baka mapunta pa sa iba. Wow. Ayun, nagdedede na yung puti. Kumakawag-kawag pa yung buntot. Nag-enjoy siguro dumede yan. Masarap kaya gatas ng kambing? Natanong ko lang. So kung makikita nyo, medyo malinis na siya. Wala na yung parang kwan, sapot. Nalinisan niya ng nanay niyan. Ayun yung nanay niya oh. Epal. Hindi naman siya kinukuhanan ko eh. Titignan ko lang yung mga anak mo. Binibidyoan ko sila ng malapit para makita kung talagang lalaki sila.
Eh positive naman. May itlog. Pare silang may itlog. Oo, natumba pa siya. Konting dede pa para lumakas. Baka sa susunod na araw tumatalon-talon na yan. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Sa susunod na lang ulit. Bye-bye!